Hi mga ka-official! Welcome back sa ating channel! Ngayong araw, isa na namang misteryosong paksa ang ating tatalakayin. Swerte nga ba o malas ang itim na pusa? Tara, alamin natin ang kwento sa likod ng paniniwalang ito. Ang itim na pusa sa pananaw ng mundo. Alam nyo ba na sa iba't ibang bansa, iba-iba rin ang tingin sa black cat? Sa Japan at U K, ang black cat ay itinuturing na swerte. Kapag tumawid ang black cat sa iyong daraanan, ibig sabihin daw ay may darating na magandang balita o swerte. Sa Scotland, kapag may black cat na lumapit sa bahay mo, ito raw ay simbolo ng kayamanan at kasaganahan. Pero teka, bakit naging malas? Bakit sa ibang bansa at maging dito sa atin sa Pilipinas, itinuturing itong malas? Noong medieval times sa Europe, iniuugnay ang mga itim na pusa sa mga witches o mangkukulam. Kaya kapag may itim na pusang tumawid sa daan, sinasabing may masamang mangyayari. Sa atin sa Pilipinas, marami pa rin ang naniniwala na malas ang black cat, lalo na kung ito'y tumatawid sa daan sa gabi. Pero, ang totoo, ayon sa modernong pananaw ngayon, alam natin na ito'y pamahiin lamang. Ang black cats ay kasing lambing, kasing talino, at kasing cute ng kahit anong kulay ng pusa. Sa katunayan, ang black cat ay minsan nang naging logo na kilalang brand ng battery sa Pilipinas, walang iba ang Eveready Battery. At naniniwala sila na ang black cats ay hindi tungkol sa malas, kundi simbolo ng lakas, alertness at dependability, lalo na sa oras ng kadiliman. Kaya kung makakita ka ng black cat, huwag matakot, yakapin ang katotohanan. Kayo mga ka-official, ano ang paniniwala niyo tungkol sa black cats? Comment down below! At kung naniniwala ka na ang black cat ay hindi malas, i-share mo ang video na ito para makatulong tayo sa pag-alis ng maling paniniwala. Don't forget to like, follow, and subscribe para sa mas marami pang content na nakakatalino, nakakakilig at nakakatuwa. Hanggang sa susunod na content, mga ka-official.